Pinagpalang araw, Selas. It's five twenty-five. Ito yung oras ng alis natin going to Mangatarem. Tagal kong gusto to. And I think I prepared myself naman din sa ilang araw ko rin namang pagbabike. Yes! Tagal ko na talagang plano to. Kaya huwag kayong manghusga. Hindi ko alam kung ilang oras ko papadyakin to. Kung, eh, syempre, mga ten kilometers lang ata yun. ten kilometers away lang from here. Eh kung nakikita nyo nga sa Strava kung minsan, biruin mo, one hour, ang tinatakbo ko lang, ano, eight kilometers. Kasi, mabagal lang ang pagpapatakbo ko. Tsaka, loob-looban kasi ang pinapasok ko eh. Mga iskiskinita. So, sana kayanin ko ng one hour. Dahil mag-aalmusal lang ako doon, tas uuwi rin naman ako agad. Parang nandito pa lang ako sa bayan, pagod na ako. <laughs> Ito na. Dito na tayo mag-uumpisa. Let's do it! five kilometers. Pagod na ako. <laughs> You make me glow. Ah, ah. Na-excite ata ang katawan ko. Hindi ako makapagpatakbo ng mabilis. Samantalang, ay, kayang-kaya kong umahon ng ma, basta ma, mabigat yung aking ano, shifter. Ngayon hindi ko kayang tumakbo ng mabilis. Na-excite ata katawan ko. Nakaka seven kilometers pa lang ako. Pero feeling ko laspag na ako.
Baka ano, mentally exhausted. Dahil kahapon ko pa, actually na matagal ko pa iniisip to eh. Matagal ko nang gustong magmangatarem gamit ang bike. Kahapon, dapat, pero nakita ko maliwanag na. So, akala ko didiretso na maaraw. Pero hindi. So parang na ano ako, na-stress ako kahapon. Na sana, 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 sana. Kagabi, ganun din. Sana hindi umulan ngayon para mapuntahan ko nga ito. Kaya siguro, napagod ako. Okay? Kanta tayo ulit. Ito na ang huling bayan ng Aguilar, ang Bayawas. Actually, meron pa doon sa Katugan, pero looban kasi yun eh. Ah, Mangatarem yung front, yung sa likod. Ah, ano yan? Pugon Sili. So, yun pa rin naman yung huli. Pero, ito kasi yung nasa pinakaharapan sa highway. Uy, twenty-five minutes na tayo tumatakbo. Pumapadyak pala. Katugan. four kilometers away. So, ibig sabihin, ah, uh, fourteen kilometers siya from bahay to bayan ng Mangatarem. But I'm tired. Papasukin ko ito mamaya, Barangay Malunog. Malapit na malapit na. <laughs> Ang sakit na ng kamay ko. one kilometer, K F C. Pero sa McDo tayo eh. So, mga eight hundred meters na lang yun.
Thank you. Morning. Crispy chicken fillet. Coffee yung drinks. Sarado pa yung park. Bakit? Saying ayo, gonna let go. Alam ko na kung bakit ako kanina pagod na pagod. Gutom ako. <laughs> Hindi pa pala ako nag-aalmusal. No energy yet. <laughs> Hindi pala ako nakapagbaon ng saging. ten kilometers from here to Aguilar. Parang mali ako ng dinaanan ah. Akala ko nandun na ako eh. Sorry. Ah, ito na. Okay. Kauna-unahang dadaanan ko na hindi ko alam. Sana. Alam ko labasan na ito Pugon Sili eh.
Total, nandito na tayo. Ikot-ikutin na natin tong <laughs> Pero nakikita ko to sa ano, sa ano yun? Basta may page about sa Pangasinan. What's up Pangasinan ata yung isa. Tapos yung isa, uh, anak ng Pangasinan. Oo, basta yon, nakikita ko yon. Tapos may mga post sila dito. Pero hindi ko sure kung ito yon. But still, let's check. Ang ganda. Ang ganda. Hindi, makik- nakikita nyo pa ba yung fog? Hindi siya fog. Fog ba yan? Ewan ko. <laughs> Yan nandiyan sa bundok ko. Natatakpan na. Ang ganda. Ang ganda. <laughs> Ay. Hala. Haba-haba pa to ng konti. Tapos, kakanan tayo sa may Pugunsili. Yung sinasabi ko sa inyo kanina, na halos sa dulo na ng, ano, halos sa dulo na ng Aguilar. Oh. Parang iikutan ko yung buong barangay ah. Uy, ang dami magsasaka. Sabi nila, ito daw, rough road pa to. Eh, parang alanganin akong mag-bike <laughs> kasi maputik. Kaya naman, maigi na yung sigurado. Lakarin ko na muna. Good morning po. Morning po. Tama yan, Crislene. Sige. Gumala ka ng gantong tag-ulan. Good morning po. Salamat po. <laughs> Ano pong ulam? Ay, ang sarap. <laughs> Sige po.
Iba rin talagang sakripisyo ng ating mga magsasaka. Good morning po. <laughs> Thank you po. Diretso ko na to. May daanan dito sa kanan pero diretso tayo rito. So kakanan na tayo. Palabas na ito Kutugan. Okay, let's go. Uy, may araw. Kanina halos hindi ako makapagsalita. Kasi gutom pala ako. <laughs> Ngayon, busog na ako. Okay na ako. Dire-diretso na tayo. Pero hatid ko muna tong burger at tong fries kay Crisel. So ito, may tulay dito. Itong maliit na tulay na to, ito yung pagitan ng Mangatarem, ng Kutugan at ng Pugonsili. So ito yon. Ito yung boundary ng Pugonsili at yun, Kutugan. So, welcome to Kutugan. Oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Kutugan, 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 Kutugan. Bumibilis na naman ang takbo ng babae. Tonight, you and I, you're beautiful like diamonds in the sky. Bayawas. We're here at Bayawas. Barangay Bayawas. Barangay four. And I don't really care, nobody else believe. <laughs> Oh my gulay, umaraw na. Yan na, umaraw na.
Kakaramdam na ako ng pagod. Sa susunod, yung plano kong pupuntahan yung Mount Zion sa Bugallon. thirty-four kilometers yun, papunta pa lang. So, eto, twenty-nine kilometers na ako. Ah, uh, twenty-nine kilometers, nakakapagod na. fifty-five kilometers, nakakapagod na. What more pa kung thirty-four. Papunta pa lang. Wala pa yung pauwi. Pagpaplanuhan ko rin yun ng ganito panahon na makulimlim. Nandito na tayo sa Zaratan. Wow. <laughs> Sabi mo?
Sabi ko chicken fillet yung may rice.
Ay, oh, sige, salamat. Bye-bye. Thank you. Bye. Uwi na ako ng bahay. Welcome to Sitio Pitpit. <laughs> Morning po. <laughs> Morning. Morning. Yan na ang init. Halos tatlong oras na tayong bumabiyahe. Ay, kapoy. Pero sobrang enjoy ko. Achievement unlocked. Let's go! Hindi ko alam kung sino yung batang kumaway sa akin. <laughs> Adik. Sige na, uwi na ako. Kinakausap ko na naman sarili ko. Uwi na tayo. Kasi kinakausap ko na yung sarili ko. Hindi na maganda yan. <laughs> Kakayanin ko ba umakyat?
We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still.
Oh. Hi, Ma! <laughs> Mangatarem is real.
Tapos sa susunod, Camiling.
Hindi naman. Ano lang.
Tapos sa ano na, Ikaw.
Oy, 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 oy! Hindi ah. Bugal yun. Pinsil muna pala ako. Nakauwi ako ng <laughs> buo. <laughs> Ha? Hindi yan. Kaya mo yan.
Baba mo nga. Taas. Ano eh. Putulan kaya natin.
Uy, wag. <laughs> Bye pa! Pasok muna ako, ma.